Dako tayo sa ating BalitangLokal. Uh, D I L G at Office of the Ombudsman naninindigan sa desisyon na isuspinde si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali sa kabila ng uh, T R O. Naninindigan ng Office of the Ombudsman na suportado naman ng Department of Interior and Local Government na valid ang desisyong isuspinde ni Nueva Ecija Governor Umali. Uh, isuspinde si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali sa kabila ng temporary restraining order na nakuha nito laban sa suspension order mismong araw rin na isinilbi ang naturang direktiba. Bagay na pinaniniwalaan naman ng uh, uh, Ombudsman, uh, ng Office of the Ombudsman na isa ring babala sa iba pang opisyal ng gobyerno na ang mga ito ay may pananagutan sa lahat ng kanilang ginagawa at may kaakibat na parusa ang mapapatunayang nagkasala. Ang T R O ay mula sa Court of Appeals sa isang uh, resolusyon na inilabas uh, nina eleventh Division Justices uh, Mary Charlene Hernandez Azura at Florencio M. Mamau, Mamauag Junior Ang suspensyon ayon sa tanggapan ay kinakailangan dahil may malakas na ebidensya na umano'y nagtutukoy ng uh, quote, guilt ng gobernador at upang maiwasan ang uh, quote, commission of further malfeasance or misfeasance in office. Ang uh, preventive suspension ay uh, nag-ugat sa administrative complaint na isinumite ng isang nagngangalang uh, Roberto Duldulao kaugnay ng umano'y questionable at illegal na pagbibigay ng uh, dalawandaan at limang quarry permits sa mga negosyong kumukuha nito sa kabila ng hindi pagsisecure ng Environmental Compliance Certificate o E C C at ang tanging hinihingi na umano ng uh, provincial government ay uh, Local Environmental Clearance Certificates o L E C C na isang malinaw na labag sa Republic Act seventy-nine forty-two o ng Philippine Mining Act. Kasama ni Governor Umali, naharap din sa kasong grave misconduct, neglect of duty at conduct prejudicial for the best interest of the country ang asawa nito at former Nueva Ecija Governor na si Czarina uh, Umali at si Provincial Environment and Natural Resources uh, Officer uh, Wilfredo Pangilinan. May kaugnay ding pagdinig at, at committee report mula sa Good Government and Public Accountability ng House of Representatives sa mga akusasyon. Lumabas din sa investigasyon ng Ombudsman na ang mga nakukolektang buwis o excise taxes ng uh, P G and E o Provincial Government ng Nueva Ecija mula sa quarrying operations ay hindi naibabahagi sa mga concerned local governments kung saan naroroon ang mga ito. Uh, naging controversial naman ang pagsisilbi ng five-page suspension order na inilabas ni Ombudsman Samuel Martires. Sa report ni D I L G Region three Assistant Director J. Timbreza, tinanggap ng D I L G Central Office ang order noong Mayo fourteen at uh, nabigo silang uh, isilbi ito sa unang pagkakataon noong Mayo twenty-one. Mayo twenty-two naman ay sinilbi ito ng dalawang beses. Una ay sa New Provincial Capital sa Palayan City kung saan hinarap ng ilang opisyal ng Kapitolyo ang serving team at sinabing si Governor Umali mismo ang tatanggap nito bandang alas onse trenta ng umaga. Ngunit hindi ito humarap at lumabas na ito ay naka-leave. Kung kaya ipinaskil na lamang ang order sa pinto ng opisina nito. Napilitan din isilbi ang order sa Old Capitol sa Cabanatuan City dahil dito naka-address ang direktiba sa kabila ng sa Palayan City na ang ofi- uh, opisyal na opisina ng provincial governor. Pagdating sa Cabanatuan, inabutan ng serving team ang isang umano'y bomb threat at uh, kasalukuyang ipin- pinapalabas ng P N P ang mga tao sa building. Ipinaskil naman ang order sa entrance door ng Kapitolyo.
Ano? May bomb threat saan?
Ayan.
<laughs> Nabigla ako dun.
Sa <laughs> Cabanat- sa Cabanatuan, actually kalalabas lang nung report na yan eh, ngayong araw. At yan daw ay kasama sa report ni D I L G Officer.
Ay, hindi kaya yung bomb threat na yun yung pinaskil.
<laughs>
<laughs> Yung sinasabing bomb threat. Oo, isang...
Natawa nga ako nung nabasa ko.
Ano ba yan?
Kasi, uh, di ba, madalas, di ba ito, so nanang, uh, sa Provi- Palayan City sinerve, kasi di ba doon na nga kasi talaga yung official na opisina, di ba?
O, yan kasi ang uh, Kapitolyo.
Pero, uh, uh, pero na-realize daw ng serving team na yung address ay sa Cabanatuan City. Kaya para masiguro na ginawa nila yung kanilang uh, trabaho at uh, isinerve nila ng uh, kumpleto, sabi ni Timbreza, Palayan!
Saan ba dumaan yung serving team? Ah, ah, saan ba dumaan? Ah, hindi, yung ibig sabihin, ah, saan galing?
Ay, hindi.
Saan galing yung serving team?
Una sa Palayan. Una, sa Region three.
Re- ah, Region three na D I L G o D I L G?
Kasi ang nagre-report, ah, ang nagre-report ay D I L G, D I L G.
So, D I L G ang nag, uh, ano, naghatid ng uh, order.
Oo. Oo, ang nag-serve. Mm, mm. Yes, kasi doon binaba.
Okay.
Doon binaba yung suspension order. Pero ito ah, ipakita natin yung ah, statement. So nakapag-file nga ng T R O, no? Ah, ipakita natin sa mga tagapakinig natin, tagapanood, basahin at ipakita natin yung statement ni Governor Umali. Okay lang?
Kasi naglabas din siya ng statement.
Oh,
Um, hold on.
tungkol dyan.
Tungkol dito, oo.
Tungkol dito, ah, petsa, anong petsa?
Oo. Teka, teka. Uh, hold on, hold on.
Ngayon lang bang Lunes yan?
Hindi, nung pang uh, May twenty-four pa. Pero kasi 'di ba, ang kanyang uh, uh, suspension ay isinerve nung twenty-two.
Ah, May, ah, okay.
Ayan. So ano ba?
Sige, sige.
Gusto niyo bang basahin?
Sige. Sige, asan?
Okay. Eto, pakita natin. Sinend ko yun kay uh, Tech.
Sige, basahin mo na.
Ay, teka, teka. Ano ba yan? Sandali. Ayan, medyo malabo. Pero sige, babasahin ko here. Teka. Uh, i-divide ko lang yung aking uh, uh, <laughs> screen. <laughs> Teka lang. Ayan. O, di ba? Hindi ako ready. Sandali. Ito. So, ayan na. I would like, oh, ito yung na, ito yung uh, statement ni uh, Governor. I would like to address the recent issue concerning the preventive uh, suspension ordered by the Office of the Ombudsman based on allegations of irregularities in the issuance of quarry permits and the failure of the provincial government of Nueva Ecija to distribute shares of sand and gravel taxes to cities, municipalities, and barangays. First and foremost, it is important to highlight that the provincial government of uh, Nueva Ecija was granted an extension by the Office of the Ombudsman to file a counter affidavit in response to the subpoena, uh, I don't know how to read this, subpoena duces tecum, kung tama ang basa ko, issued to our provincial treasurer and Environment and Natural uh, Resources Officer. The years covered by the subpoena were records from twenty fourteen to twenty eighteen, which we need to diligently prepare to fully satisfy the request of the Office of the Ombudsman. Given this extension, the preventive suspension order earlier issued by the Ombudsman was both unexpected and premature. We have not yet had the opportunity to present our side and clarify the matters at hand. We are entitled to a fair process where we can provide our explanation and address the allegations thoroughly. Furthermore, I am pleased to inform the public that I have successfully secured a temporary restraining order, O T R O, from uh, the Court of Appeals, and this T R O effectively prevents the enforcement of the said preventive suspension order. This legal remedy ensures that the operations of the provincial government will continue uninterrupted with its uh, duties and responsibilities without disruption. We are uh, committed to transparency and accountability in our governance, and rest assured that we will cooperate fully with the ongoing investigation and will provide all necessary documentation and evidence to support our position.
Ayan. We remain dedicated to serving the people of Nueva Ecija with integrity and diligence. As the duly elected governor of my province, I will continue to stand and fight for my province mates, and I will not let them be unjustly disenfranchised. Thank you for your continued support and prayers. Ayan. So, ang naglabas niyan ay uh, from Facebook, yung sa Polka News, na siya rin naglabas ng uh, info doon sa T R O.
Ano yung sa Pulca News? Kanino yun? Ah, kanino yun ba? Sa Pulca News.
Um, not sure. Uh, walang sa about ay uh, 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 wala, walang data eh.
Oo. Sa Pulca News. Ayan, nasa tuloy.
Pero nang sabi, news and website, uh, uh, Facebook page lang.
Mm. Hindi yan sa ano, hindi, hindi ala ba yung nakapost sa ano, sa mga official Facebook ah, ah, page ng ah, Kapitolyo, halimbawa yung ah, saka yung ano, yung T V forty-eight, D W N E, o yung, ah, yung sa serbisyong Umali, yun naman yung ano eh.
Oh, ala, wala. Oh, come to think of it, bakit, oo, hindi ito, oh, mm-mm, wala.
Ah, parang, ah, parang sa akin ngayon ko lang nar- narinig si sa Pulca News eh.
Sa Pulca News.
Oo. Pero kung ki-, kino, kung inaano naman, kung, ah, ano tawag dito, yung, ah, statement naman ay, ah, sabi ba official?
<laughs> Actually, alam mo, nakita ko to,
No?
official statement of Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali.
Ah, o official. Sana doon na lang, kung official statement yan, sana doon na lang sa mga official, official ano, ah, account o mga, mga kung saan uh, po pwedeng, ah, ano, ah, i-, i-post ano, ah, para noon ay, ah, mas credible, parang ganon.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Credible yung ah, statement. Although, kasi, at tapos maganda, may pirma sana si Gab Oyie Umali eh dyan eh, ano eh.
Yung mismong dokumento, ano, oo.
Oh, yung dokumento eh, walang ano eh, walang, ah, oo. Kaya, uh, given na, halimbawa, kung yan, ah, kung halimbawa kanya yan, kasi wala namang pirma, no? O di, eh, oo, yan.
Mm. Pero alam mo nga, itong information na to ay nagko-coincide dun sa mga ah, news, sa mga balita na inilabas kaugnay ng T R O.
Ah, yan ang, yan ang sinasabi. Ah, kahit pa, hindi ko siya, oo, ah, mahirap mo siyang i-ano na official.
Mm.
Oo.
Yes.
Yung kasing sa, sa news na pinagkukunan natin, eh sila may mga accountability and responsibility.
Oo. Mga sources. Mm, mm.
Oo, kasi sila yung mga tinatawag na reliable sources kasi mga legit silang ano, mga pahayagan, di ba?
Mm.
Pahayagan, mga face of Facebook account nila, mga istasyon, di ba?
Mm. Mm.
So mas uh, ganun. Kaya kung halimbawa meron man silang mga uh, kinote doon o mga pahayag na na hindi uh, naghahabol yung ano, yung Ah, yung gobyerno, kasi gobyerno ang nag-akusa eh, o kaya naman yung ah, inaakusahan, pwede silang mag ah, hahabol sa ganun.
Mm. Mm.
Oh, yun. Ang ang facts, ang facts ay merong ah, suspension ang ah, ang ah, governor, no? Ang ah, Nueva Ecija governor.
At may T R O.
Oo, isa pang facts ay ah, ma, nag ah, nag-apila, no? Nag-apila si governor ah, through T R O sa Court of Appeals, parang ganon.
Mm.
So, yun.
Mm.
Pero ang sabi nga ng D I L G at saka nung ah, Ombudsman, eh hindi matitinag yung kanilang stand ah, sa kanilang suspension.
Mm.
Oo, parang ganon.
Mm.
Ah, ayoko pang gamitin yung pahayag dun sa sa pool ako at baka mamaya eh hindi naman pala siya yung nagsasalita doon, eh tayo ang masapul.
Mm. <laughs> Masapul tayo. Oo.
<laughs> Diba?
<laughs> Oo. Although, ah, sige, oo, tama.
Oo.
Yes. Mm.
Ayun. So, ay kanina nga nung uh, naging diskusyon niya namin yan ni ano ni Doc Lee Felios, isa, isa yan sa tinalakay namin eh. Sabi niya, eh bakit naman na uh, ay, may isang kasalanan daw diyan, yung ano, yung uh, Pendro, yung uh, Pendro. 'Di ba tinukoy naman ano ba pangalan nun?
Oo. Si Pangilinan.
Oh, sa si Pangilinan. Kasama rin siya sa kinasuhan, 'di ba?
Oo, kasi nga, ah,
Oo, sa yung mga kasama sa nabanggit na bakit siya oo, bakit walang E C C?
despite, oo. Despite ng, oo, despite, kasi parang nag-conspire kasi yung nangyari eh. Dahil, ah, despite na may kakulangan dun sa isinasubmit na mga ah, requirements para magkaroon ng quarrying permit, nag-i-issue pa rin siya ng ah, ah, quarrying permit na ang tinatanggap lang niyang ah, requirements ay yung L E C C, which is the local, uh, uh, ano ba yan?
Mm-hmm.
Environment, uh, ano ibig sabihin nun? <laughs> Local Environment
Ah, tingnan mo sa ano?
uh, Clearance Certificates.
Google. Google pa mo. Ano na?
Local Environment Local Environment Clearance Certificates. L E C C.
Ah, sino kaya naglalabas doon yung sino naglalabas doon?
Eh, dapat
Yung
ah, di, ba- di local, most likely di local uh, L G U, oo.
yung yung L G U halimbawa.
Pero hindi hindi daw nagsasusumite ng ah, environmental compliance certificate.
Oh, kasi sa ano 'yon, sa D N R yung kinukuha.
Which is, oo, kasi oo, which is
Mm.
ah, requirement para makakuha ng quarry permit.
Anong year? Anong year niya sinabi na merong ganong ano, problema sa quarrying?
Ang sabi, allegedly, ay twenty fourteen to twenty eighteen.
Parang twenty eighteen ba? Ah, twenty fourteen to twenty eighteen.
So, inclusive yan na nakaupo pa si si former Governor Sharina.
Eh, sino bang ano nun? Oh, oo.
Di ba kasi twenty sixteen hanggang twenty sixteen siya eh.
Sino ba ang ano?
Pero,
Ah, lumagpas, no? Kasi twenty hanggang twenty sixteen ay, ah, twenty sixteen ba bumalik si ano?
oo. Oo.
Si Gob Oyie?
Uh, twenty, twenty nineteen.
Malamang. Oo.
Di ba? Tama ba? twenty nineteen siya.
twenty sixteen, nineteen, ah, ganun ba?
Second term niya ngayon, di ba?
Ay, sige. Hindi natin kabisado yung, ah, oo.
Anyway, so yun. Oo.
Mahirap magkomento ng ah, kulang-kulang ang datos natin.
Um, mm-mm. Oo.
<laughs> Oo.
Although nag-secure na rin tayo ng copy nung ano eh.
At yung mga ano, nakapaskil pa rin daw ba? Yung ah, buong oo, order na
Supposedly, oo, dapat andon. Kasi nga, hindi naman tinanggap. Personally inaccept. Or kumbaga kung receive ba, oo, pinaskil doon.
kaya ang ginawa, pinaskil.
At uh, sa parehong uh, provincial capital nga.
Mm. Mm, mm.
Uh, ayun. At doon sa T R O, uh, sinasabi nga na yun, indispensability, ibig sabihin, oh, yun, napag-usapan nyo kanina, dun sa kaninang alas diyes.
Kailang, oo, kailangan, oo, kailangan, kailangan ang ibig sabihin nun na na magserbisyo siya.
Oo, na, mm-mm. Ibig sabihin ay, oo, na hindi kailangan, oo.
Oo, yung office niya ay ah, mag-deliver ng mga serbisyo.
Yun yung, malaki yung role ng uh, opisina niya para sa mga services.
Mm. Oo, kaya hindi siya dapat isuspinde.
Kaya hindi, oo.
Oo.
Mm-mm.
Oo.
Ayun.
Eh, nasa ano yan?
Anyway, ah,
Nasa pagtitimbang yan ng ah, ombudsman at saka ng ah, D I L G. Oo.
mm-mm.
Yung ah, T R O kung ah, oh, di ah, kung hanggang kailan, kung epektibo yung T R O hanggang ah, kailan ang ano nun, visa nun.
Mm-mm.
Kasi meron lang ano yan eh, ah, meron lang ibinibigay na na visa ang ah, T R O kung ilang araw.
Mm-mm. Specific, oo.
Oo, fifteen days, ganyan, thirty days.
Para makapag, uh,
Pero hindi siya umaabot ng ah, anim na buwan na ano, na T R O. <laughs> Ganon.
oo. Pero sabi nga naman ng ombudsman na pagka nagka, napatunayan na wala siyang kasalanan, ililift din naman yung suspension.
Pero may possibility din kasi ng removal of office kung siyempre napatunayan or meron meron silang sapat na ebidensya, ah, kaugnay nung mga alegasyon na isinumite.
Mm-hmm. O, kasi iimbestigahan.
Hmm, kung maka ah mm.
Siguro, ang pwede nilang gawin yan eh, parang sa ano, sa N F A, di ba?
May mga may mga initial
Sa N F A, okay, sinuspende muna, sinuspende na sinuspende. Tapos nung nag-iimbestiga na, nakita na yung sino yung mga, oo, mga list ang, oo, ng mga maliliit ang participation na nagamit lang, tapos naiwanan yung mga malalaking isda, di ba?
Mm. Oo, kinlear. Nilift nilift yung suspension. Mm.
O, di, ayun.
<chuckles> Oo.
Ewan ko kung uh, lifted na ang kanilang, uh, ano, kanilang suspension.
Oh, pero kasi 'di ba, hindi naman daw ibig sabihin na lifted ang suspension, eh, cleared of charges na. So iba pa yung usapin na ka may kaugnayang, ah, mga kaso, ah, 'di ba?
O, nasa bigat yan nung nag-aakusa.
Oo.
Oo. O, yun, yun naman, uh, papatunayan naman nung inaakusahan na uh, hindi siya guilty.
Ayun.
<laughs> Na ano siya, uh, ano tawag doon, yung wala siyang, uh, uh, wala siyang, o yung, oh, nag yung nag-aakusa ang magpapatunay, eh sinasabi meron ng, ano, di ba, mga evidence.
Ayun. Beyond reasonable doubt? <laughs> Oo. Mm. May investigation, oo.
Oo.
At meron pang, ah, hearing sa Kamara kaugnay nga nung, ah, ah, quarrying sa Nueva Ecija at yung may mga permits.
So, mm-hmm. Oh, yung, yung inaakusahan naman, yung respondent naman, parang siya naman na magpapatunay na yung kanyang mga inaakusa sa kanya ay uh, hindi totoo.
Ah, may committee report din. Mm.
Kaya mahaba-haba din yan.
Mm.
Mahaba-habang, oo.
Oo.
Yan.
Ah, susubaybayan natin 'yan and hope ah, subaybayan mo.
Oh, sabay, uh, ayan lang nga lang. Di siyempre, lumabas yan.
<laughs>
Ang tanong nga dyan eh, kaya tanong ko rin kanina kay Doc, eh, uh, ano ang epekto nito at implikasyon nitong uh, suspension doon sa uh, mamamayan. La, una, lalong-lalo na sa mga botante, pangalawa doon sa sa ano, sa nalalapit na naman na election, di ba?
Mm.
Baka mamaya magkumahog na dyan yung gustong lumaban kay uh, Governor Oyie Umali.
Mm.
<laughs>
Oo, ito ito na yung, ah, kumbaga pagkakataon ano.
Oo. Ah, oo.
This is our chance, parang gano'n.
Kung, kung merong malakas ng loob, di ba?
<laughs>
Uh, malakas ang loob na hahamon uh, doon sa gobernador.
Oo. If ever ba if ever ba kasi 'di ba, kailan ba ang filing ng ah, wala pa 'no?
October ang filing.
Wala pang schedule. October ba filing na, eh
Oh, October, October ang filing ng C O C.
ang candidacy? Oo.
Yes.
Pero if ever if ever ba
Oo.
Ah, ano, hindi ko pa nabasa yung rules eh.
Abutan.
Hindi ko pa nabasa yung rules kumbaga sa ano at ah, para dun sa if ever na matuloy yung suspension ay sino ang papalit? Si Vice Governor, ano?
Ah, oo, automatic yun.
Ah, automatic.
Oh, pagka nasuspinde ng six months, automatic si ang uh, next in line.
Ah, mm.
Mm-hmm.